Sandali lang, kaibigan. Itong magtanong sa'yo.
Sino kaibigan?
Ito, 45.
Ano sinapit ng biktima ang karumal-dumal na pagpatay sa Albay? Ni ngayon ng mga operatiba. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Sa gitna ng tahimik na gabi, isang alingawngaw na putok ng baril ang gumulantang sa mga residente ng Barangay Ilawod, Daraga, Albay. Isang lalaki kasi ang walang awang binaril na humantong sa kanyang kamatayan. Ang insidenteng ito ay agad namang nirespondihan ng opisyalis ng barangay at agad ding ipinarating sa kapulisan ng Daraga. Ngunit nang isugod na ang biktima sa malapit na pagamutan, idineklara na itong dead on arrival. Sa follow-up investigation ng Daraga PNP, nakilala ang biktima na isang Indian national at 37 taong gulang na. Dito mismo sa gate ng apartment na ito kung saan nanunuluyan ang biktima ay harapang itong binaril ng gunman. Ayon sa impormasyon, sinubukan pa sanang tumakbo ng biktima at humingi ng tulong. Ngunit bumalagta na ito dito at binawian ng kanyang buhay. Matapos ang pamamaril, mabilis naman na tumakbo ang gunman. Pasado alas 6 ng gabi nito lamang ika-9 ng Hunyo, habang abala ang kapitan ng barangay na si Randy Velasco sa kanilang paliga, nang ipaabot sa kanya ng isang residente ang nangyaring insidente. Agad naman daw siyang pumunta sa pinangyarihan kung saan nakita niya ang biktima na nakabulagta na at duguan. Ayon sa kanya, ay 3 araw pa lang na nanunuluyan ito sa kanilang lugar, kung kaya't kahit siya ay nabigla at walang maisip na motibo sa pagpatay.
Wala naman kaming profile niyan kasi 3 araw pa lang yan dito sa amin. Nalaman nga namin yung pagkamatay noon bago namin nalaman na taga rito pala, taga dito pala siya nag-transfer sa aming barangay.
Ng compound ng apartment. Tapos yung biktima po sa labas.
Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Azotea, 4 na buwan pa lang nang bumalik na ng Pilipinas ang biktima matapos itong ikasal sa India.
So, doon po nag-start Doon sa dating tinitirahan niya, umalis siya. At lumipat po dito kung saan yung insidente nangyari. Pero, yun nga po ang malaking question ko during our investigation, bakit solo siya doon sa isang apartment?
Samantala, sa tulong ng mga CCTV sa lugar, ay agad na naisagawa ang backtracking ng PNP at dito nabigyang linaw ang pagpatay sa biktima. Hapon pa lang bago mangyari ang krimen, makikita sa CCTV ang pabalik-balik sa lugar ng sasakyan na ito na sinasabing ginamit ng mga suspect. Hanggang sa kumagat na ang dilim at pumuesto na ito sa gilid ng kalsada habang makikita sa kanto, ilang metro ang layo sa crime scene, ang dalawang lalaking ito na sinasabing gunman at ang lookout nito. Makikita rin ang paghiwalay ng dalawa habang ang gunman ay pumwesto na sa basuran sa tapat ng apartment ng biktima at ang lookout naman ay pumuesto na sa lugar kung saan madalas na dumadaan ang biktima. Sa anggulo ng CCTV na ito, hindi na nagip ang pamamaril, ngunit maririnig ang alingawngaw ng putok ng baril. Makikita rin ang mabilis na pagtakas ng gunman. Sa CCTV naman na ito, makikita ang lookout na dali-daling sumakay sa nakaparadang getaway vehicle at mabilis na umalis. Sa tulong ng mga nakalap na CCTV footage, ay masusing napag-aralan ng PNP ang mga lugar na dinaanan ng getaway vehicle. Dahil rito, agad nang nagsagawa ng pursuit operation ng kapulisan na pinangunahan mismo ng hepe ng Daraga Municipal Police Station na si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea.
Base po sa revelation, ito si Madam, mayroong foreman.
At ora mismong nalambat ang sinasabing driver ng getaway vehicle na kinilalang si alias Gary, 51 taong gulang, dating OFW at nakatira sa Daraga Albay.
Si foreman,
Nakuha rin sa kanya ang ginamit nitong mga kasuotan at sasakyan sa pamamaril.
nung tiningnan namin yung CCTV, kamukhang kamukha niya. Tapos, tiningnan namin yung suot niyang relo, suot niyang damit, suot niyang tsinelas during the execution, nakuha namin sa kanya. Nung nahuli namin, yung natrap namin siya, yung relo niya, yung body bag niya, suot niya pa din, saka yung tsinelas niya. Ang ginawa niya nga lang, nagpagupit lang siya. Kaya lang yung katawan niya, dahil kitang-kita pagbaba niya sa sasakyan, siya talaga yon. Hindi naman siya tumanggi.
Oh. Alam mo na ang gagawin mo, ha?
Okay, pare.
Dapat malinis ang trabaho natin ngayon.
Okay. Ngayong gabi malinis na.
Okay, ha?
Sige. Doon ako sa kanto maaabang.
Okay. Tawagan na lang kita.
Okay.
Okay, okay.
Kita doon sa kanto.
Sige na.
Pare, konting antay na lang. Darating na yun. Ano kaya kung pumisto ka na doon? Para dito na ako sa kanto, ha? Doon ako mag-abang. O, pag-igian mo, ha? Ayusin mo na lang. Sandali lang, kaibigan. Kaibigan, may gusto sanang magtanong sa'yo.
Ah, sino kaibigan?
Ito, 45.
Tulong!
Sa lumabas na autopsy report ng biktima, isang tama sa dibdib ang tinamo nito at tumagos sa kanyang likuran na naging sanhi ng kanyang agad na pagkamatay. Habang narecover naman sa crime scene ang isang basyo ng bala ng caliber 45 na baril na ginamit sa pagpatay.
Makikita niyo po yung mga picture, bakit yung biktima nakabulagta sa kalsada.
Nakabulagta sa labas.
Pero po yung kapsula nakuha namin sa loob.
Sa loob.
Sa loob po ng compound. So ibig sabihin yung stamina niya pa, nakatakbo pa siya. Kasi sabi nung isa po sa nakakita, parang hawak-hawak ng Indian National yung hitman.
Ayon sa pulisya, hindi pagnanakaw ang rason sa pagpatay dahil na-recover pa sa biktima ang cellphone at wallet nito. Kaya naman ang malaking katanungan ngayon, ano ang malalim na motibo kung kaya't ganun na lamang kadali na patayin ang biktima? Isang revelasyon naman ang isinalaysay ni alias Gary sa pulisya. Ayon umano sa kanya, ay kinuha lamang sila at binayaran ng malaking pera ng isang ginang kapalit ng buhay ng Indian National.
Basta yung magaling yan, marami
Lumalabas din sa salaysay nito na may malaking halaga ng utang ito sa biktima, kaya nais nitong patumbahin.
Apo.
Hoy, ate, tuloy ka.
Good evening po. Boss, good evening. May sadya sana ako sa'yo. Pwede bang makautang ng malaking halaga? Ikaw na lang yung naisip kong lapitan na makakatulong sa akin.
Okay, walang problema yon. Pero mataas talagang porsyento.
Okay lang po, babayaran ko naman. Kailangan, kailangan ko lang.
Malinaw ang usapan natin, ha?
Bye, salamat. Babayaran din agad kita. Itutupad ako sa napag-usapan natin.
So, ito si Madam, mayroong foreman. Si foreman, kumpare niya nitong driver. Siya ang tinanong, pare, mayroon ka bang kakilala na pwedeng pumatay ng tao? Kasi si Madam may papatrabaho. So yun po ang usapan nila. Sabi naman nitong hawak natin, tanungin ko yung isang kumpare ko. Then, yung kumpare niya, may kinontak sa isang probinsya na gunman. Sinundo nila. Nung petsa 9 ng mga more or less 2 p.m., sinundo nila.
Bayaw, gusto sana kitang makausap.
Ano yun, ate?
May kakilala kang marunong pumatay ng tao.
Ano? Di magandang biro yan.
Babayaran ko, pati ikaw babayaran ko rin.
Masama yan, ate.
Ah, basta. Baon na baon na ako sa utang.
Sino ba patitira mo?
Yung naniningil sa akin, yung Indiano.
O siya, maghahanap ako.
Oh, andiyan ka na pala.
O, yan ba yung mga bata natin?
Oo.
Malinis pang trabaho yan.
Ay, marami nang pinatay ang dalawang yan.
Baka mabulas tayo.
Ay, nako, subok na subok ko na yan. Huwag ka mag-alala. Huwag ka lang, hindi tayo mamomroblema dyan. Basta yung pinag-usapan natin.
Okay, walang problema.
Dapat, okay.
Usapan natin.
Okay, sige.
Okay, walang problema.
Dapat, yung dalawang yan, huwag ka lang, wala, hindi tayo mamomroblema dyan.
Dahil sa impormasyong ito, agad na nagsagawa ang pulisya ng isa pang pursuit operation laban naman sa gunman, lookout at sinasabing ginang na nag-utos sa kanila. Ngunit sa kasamang palad ay wala na silang naabutan sa kani-kanilang lugar at nakatakas na umano ito.
At ngayon, hopefully by this day, baka nagtago lang kung nandyan lang sa tabi-tabi yung kasama niya. So, makuha natin. So, sa ngayon po, at least malaki po itong development na nakuha na natin ang motibo at nakuha na natin isa sa mga may malaking participation sa shooting incident sa isang Indian national dito sa Daraga.
Sa kabila nito, nanawagan naman ang PNP sa publiko, lalo na ang mga turistang nanunuluyan sa naturang bayan.
If you could see, there are so many police officers deployed in our places in Daraga, especially the tourist destination. I have said in the Cagsawa Ruins, in the church, there are police officers who will assist you to visit our place. So nothing to worry po because this incident is an isolated case happened to our kababayan na Indian national.
Pinoproseso na ngayon ang mga dokumento ng biktima upang maiuwi na ang mga labi nito pabalik sa bansang India.
Nakapiit na ngayon sa Daraga PNP ang nahuling suspect at naharap sa kasong murder, habang patuloy naman na tinutugis ng kapulisan ang dalawa pang kasama nito. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.
Ito, 45.
Sinubukan pa sanang tumakbo ng biktima at humingi ng tulong, ngunit bumulagta na ito dito at binawian ng kanyang buhay. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.